Ayan, nagising na si Baby Jeremiah. <laughs> Ayan, pag nagigising siya, tumatayo. Baby! Ayan. Ayan. <laughs> Iiyak na yan. Ayan, nasa camera siya. <laughs> Lalaruin niya yung camera. Ayan. <laughs> Hi, baby! Ayan, pinapakinggan niya kung na umaakyat na ako. Sige, checkan natin siya, guys. So, fake lang yan. So, checkan natin si baby. So, ganito si Jeremiah pag nagigising na. Hi, baby! Ayan, madilim. Hi, baby! <laughs> Hi! <laughs> Ayun yung camera niya. Hi! Did you sleep good? Oh my goodness, I love you so much. Did you sleep good? Ayan, nakasmile siya. Oh. Hi, baby! <laughs> Oh, thank you. Thank you. <laughs> Did you sleep good? Oh my goodness, oh my goodness, I love you so. Oh, oh. Ayun yung camera niya pag binabantayan ko siya. Hi, baby! I love you so much. Tignan mo, nakatulog siya ng 2 oras. After niyang maligo, ayan. So, first nap niya to. I love you so much. Pag nakaka-sleep siya ng magbabay, <laughs> nakaka-sleep siya ng mabuti. Mas maganda yung gising, pero pag hindi <laughs> complete, umiiyak. So, ganito yung itsura ng sa baba, guys. Pag pinapanood ko siya, ayun, sa baba. Sorry sa kalat sa baba kasi pang baby na tong bahay namin. So, ayun siya. <laughs> Hi, baby! Say hello! Ayan, nasa malaking ano siya. Di na, <laughs> nag-echo yung video. Yan. Ay! Hi, baby! Say hello! Uy! Hi! <laughs> Ayan, si baby. Ta, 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 ta! Tapos, ayun yung original. <laughs> Hi, baby! Say hello! <laughs> Ayan, naka-close up siya doon. Ayun lang, salamat!